Reg mo na. Taga saan?
Taga San Mateo po!
Ano year mo na?
Um, second year college na po ako sa World City, sa may Anonas, Cubao po.
Okay. Anong course mo?
Tourism po.
Ikaw ay maraming medals.
Yes po.
Ano yung mga, ano yung mga yan?
Academic rewards po. Um, honor, first honor, second honor, tapos yung mga...
So do you believe that you're a beauty and brains?
Yes po, I believe.
Wow. It's nice. It's what you call confidence. Sino kasama mo?
Pinapakilala ko nga po pala ang pinaka-proud kong papa, si Nante.
At sino pa? May kasama ka pa.
At ang pinaka-maganda kong mama, si Mawin!
Hello, Will!
Ang babata, no? Ang bata ng daddy mo. Ilang taon ka na?
Magandang hapon, Will.
Magandang hapon. Tatay, nanay, ilang taon na kayo?
Ah, thirty-eight po, Will.
thirty-eight. At ang nanay mo, nanay mo, ilang taon na kayo, mami?
thirty-eight po, Will.
Pareho, thirty-eight. Okay. <laughs> Alright. Taga saan ba kayo? Probi- Anong probinsya?
Ah, sa Southern Leyte po, Will.
Southern Leyte. Anong gusto niyo sabihin sa inyong anak na maganda at marunong pa?
Opo. Anak, ituloy mo lang yung pag-aaral mo. Alam mo naman na ano, ah, hirap tayo ngayon dahil dalawa kayong magkukuliyo, pero pipilitan, pipilitin namin ng mama mo na itaguyod para makatapos kayo. Mahal na mahal kita, nak. Kami ng mama mo.
Nak, alam mo naman, ah, nandito lang kami para suportahan kung anong gusto mo. Pipilitin namin magsikap para sa inyong dala- para sa inyong tatlo ng kapatid mo. Ah, good luck, ah, mahal na mahal kita. Yun po.
Ah, pa. <laughs> Ah, alam ko na hindi po ako ganun kabait na anak sa inyo, pero alam niyo naman po na mahal na mahal ko kayo, na kahit minsan hindi tayo nagkakaintindihan. <laughs> Minsan nagagalit kayo sa akin kasi pasaway ako. Tapos minsan gusto ko masunod yung gusto ko, pero nandiyan pa rin kayo, <laughs> nagstay sa akin. Kaya, <laughs> love you, Ma. Love you, Pa.
Love you too, nak.
Hmm. Ba't ka very emotional? Bakit?
Kasi po, ah, ano po kasi minsan kami nagkakaintindihan ni Mama.
Mm.
Tapos yun po, hindi naman po nawawala sa mama tsaka sa anak, sa magulang, sa, tsaka sa mga anak nila na Iba yung pagkakaintindi nila sa mga bagay-bagay. Minsan, yung iba, yung ibang anak gusto to, yung ibang inanay naman, yung magulang gusto yan. Di po sila nagkakaintindihan. Doon po kami dumadating sa point na yon na nag-aaway kami. Pero at the end of the day, ma-realize na lang natin, mga anak, na ginagawa lang yun ng mga magulang natin para maging maayos tayo. Ginagawa lang nila yun para, yes po.
So, alam mo yon. O, ba't matigas ang ulo mo?
At
Alam mo pala.
minsan po, Will, pero at the end po ng day, kailangan po namin mag-sorry sa isa't isa.
Ayun, so yun. Okay, so yan ha. Alam mo ka na mami daddy ang tatay mo.
Yes po, alam ko po yun.
Ayan mo pala eh. Eh, ba't ka umiiyak?
Eh, kasi, <laughs> na-touch lang ako.
Na-touch ka lang sa sinabi sa'yo. Ikaw ba eh, may boyfriend ha?
Wala po. Bawal po.
Ikaw ba may boyfriend?
Bawal din po eh. Totoo, nagkapag-boyfriend ako dati pero pinigilan ako ng mga magulang ko.
Bakit?
Eh kasi nga bata pa ako. Pero pag umadad na ako sa tamang edad, pwede na akong mag-asawa agad.
Ganon.
Diretso.
Ay, <laughs> imagine na.
Oo, wala nang...
Anong edad yon?
Ano po?
Anong edad ka mag-aasawa?
Ano, twenty-two.
Bakit?
Six pa lang ako ngayon eh.
<laughs> Tagal pa. At nadinig ko, sabi ang ganda-ganda mo daw. Sana daw yung mukha mo napunta sa katawan niya, no? Hipon. Sakit mo magsalita.
Wala akong sinasabi ganun, Kuya Will. Huwag kang maggawa ng isip dyan, ah! Pinag-aaway mo kami ni Hipon. Pero naisip ko yon.
Nadinig.
<laughs> Pero hindi ko sinabi. Nasa isip ko lang kaya. Wala, mapagawa ka.
Okay na ba sa'yo?
Okay na yun. Ang ganda ng mukha nito eh.
Oo.
Oo nga. Bye.
Pero maganda ka din. Basta ikaw ang pinakalove ko sa inyong apat.
Mm-hmm.
Tsaka siya kasi pinakamorena, oh.
Oh.
Alam mo ba, pag nag-swimming kayong apat, pag, pag nalunod ka, hindi ka kakainin ng pating. Sasabihin ng pating, wag mo akong linlangin, pusit ka. <laughs> Ganda mo kaya.